Magandang araw mga mag-aaral. Ngayon ang ating tatalakayin sa Edukasyong Pantahanan at Pangkabuhayan or EPP ay ang tungkol sa paggawa ng mga abonong organiko. Okay, tatalakayin natin ngayon yung iba't ibang uri ng abonong organiko. Okay, bago yan, ano ba ang ibig sabihin ng abonong organiko? Pag sinabing organiko, ibig sabihin wala siyang halong chemical. Unlike, di ba meron mga fertilizer na nabibili sa, meron din sa grocery or I think sa mga nagtitinda ng mga halaman, meron mga fertilizer na nabibili doon kung saan meron na siyang halong chemical na minsan hindi maganda sa ating pananim. Bakit sinabi kong hindi maganda sa ating pananim? Kasi, di ba, for example, yung tinanim mo ay halamang gulay, tapos once na inani na natin yung halamang gulay na iyon, meron na siyang halong chemical, di ba? Hindi na siya organic. So unlike na lang kung tayo ay gagawa ng abonong organiko, mas safe tayo and sure tayo na walang masyadong chemicals na halo yung ating pananim. Okay, umpisahan na natin. Paggawa ng organikong abono. Mayroong tatlong uri ng abonong organiko or paggawa ng abonong organiko. Una, ang compost pit. Pangalawa, ang compost heap. At ang pangatlo ay ang basket composting. So as we go through to our lesson or as we continue our lesson, tatalakayin ko or sasabihin ko sa inyo kung ano-ano ba yung pagkakaiba ng compost pit, compost heap, at basket composting. Although, pare-pareho silang organikong abono. So makikita niyo naman sa picture yung kanilang pagkakaiba. Tama po ba? Umpisahan natin sa compost pit. Ano ba ang compost pit? Ang compost pit ay ginagawa sa pamamagitan ng paghukay ng isang bahagi ng bakuran at dito inilalagay at hinahayaang mabulok ang mga nabubulok o biodegradable na basura tulad ng tuyong dahon, damo, balat ng prutas at gulay at dumi ng hayop upang maging pataba pagkaraan ng ilang buwan. So again, uulitin ko, tandaan natin ha, compost pit ginagawa sa pamamagitan ng paghukay ng isang bahagi ng bakuran. So ibig sabihin, malalim yung compost pit. Sa ilalim siya ng lupa ginagawa yung pataba or yung organikong pataba na ito. Sunod naman, narito ang mga paraan ng paggawa ng compost pit. Una, Pumili ng medyo mataas na lugar, patag at tuyo ang lupa, at may kalayuan sa bahay at malayo sa tubig. Bakit sinabi dito na kailangang malayo sa bahay? Kasi di ba alam naman natin na yung mga nabubulok na basura ay medyo maamoy. Tama po ba? Okay? Bakit kailangan malayo sa tubig? Malayo sa tubig dahil alam din natin yung mga nabubulok na basura, ito ay mayroong or kumakatas siya kaya kailangan malayo sa tubig para hindi na rin humalo doon sa mga source ng water natin. Kasi sometimes, for example, merong sa mga probinsya, di ba, meron pa rin ngayon, hanggang ngayon na merong balon or well, di ba? Meron ding poso or yung bomba. Bomba ang alam kong term doon eh. Pero yung iba, poso ang tawag nila. Okay, so once kasi na malapit sa tubig yung inyong ginawang compost pit, maaaring maging source pa tayo or maaaring source pa kayo ng pagkakasakit nila. Magiging cause kayo ng sakit nila. Kasi doon kayo gumawa ng compost pit malapit sa pinagkukuhanan ng kanilang tubig. Okay? At make sure na malayo sa bahay para hindi rin nila malanghap or maamoy yung mabahong amoy ng inyong compost pit. Pangalawa, gumawa ng hukay na 2 metro ang haba, luwang at lalim. So magkakapantay po ang kanilang haba. And class, hindi naman nire-require dito na kailangan 2 meters. It's up to you pa din kung gaano siya kahaba, gaano siya kaluwang, at gaano kalalim yung inyong gagawing compost pit. Pwede ring mas malaki, pwedeng mas maliit. Number 3, hayaang maarawan upang hindi pamahayan ng mikrobyo. Bakit kailangang maarawan? Upang hindi pamahayan ng mikrobyo. So marami, di ba, sa science na pag-aralan niya, alam naman natin na once na yung mga bagay na nabubulok, merong mga bakteryang namamahay doon, merong mga mikrobyong nabubuhay doon. So kailangan hayaan natin siyang maarawan para unang-una, mawala yung mga katas niya, di ba? Okay, tapos hindi siya pamamahayan ng mga mikrobyo. Number 4, ilagay sa loob ng hukay ang mga pinutol na damo, pinagbalatan ng gulay at prutas, at basurang nabubulok. Okay? So ano-ano ba yung mga halimbawa ng mga basurang nabubulok? Yung mga unang-una, sinabi dito, yung gulay, yung prutas, ano pa? Okay, yung mga leftover na food natin. Kung wala tayong doggy or cat, or yung kung mga choosy yung ating mga alaga, yung mga leftover food natin, pwede nating ilagay sa ginawa nating compost pit.
Okay, yung pinutol na damo hindi naman din required kasi dito sa Maynila, hindi na tayo masyadong makakakita ng damo. At yung ating garden or yung ating bakuran dito sa Maynila ay walang masyadong damo. Or sometimes may damo nga pero artificial naman, di ba? Unlike dun sa probinsya na maraming damo yung kanilang bakuran. Ano pa yung pwedeng ilagay sa basurang nabubulok? Yung mga nahuhulog na mga dahon galing sa puno. Okay, pwede rin natin siyang ilagay. Ang hindi pwedeng ilagay, syempre, yung mga basag na pinggan, basag na bote, yung mga plastic, hindi po pwedeng ilagay yon sa inyong compost pit. Kasi matagal or ilang taon bago mabulok ang plastic at siguro hindi pa nga siya nabubulok eh, di ba? At yung bote hindi din nabubulok. Okay, next, number 5, ilatag ng pantay sa ilalim ng hukay hanggang sa umabot ng 30 cm ang taas. Okay, so kailangan pantayin natin yung nilalagay nating mga basura doon sa loob ng compost pit. And umabot siya ng 30 centimeters. Okay, next, number 6, patungan ng mga dumi ng hayop ng may 15 sentimetro ang kapal. Number 7, patungan ng lupa, abo o apog at gawin ito ng paulit-ulit hanggang mapuno ang hukay. Lupa, abo at apog. Pangwalo, basain o diligin ang hukay upang mapadali ang pagbulok at maging pataba. Number 9, tusukan ng ilang kawayang may butas sa tagiliran ang compost pit upang mahanginan at upang mabulok agad ang basura. Then number 10, pagkalipas ng 3 o 4 na linggo, bunutin ang kawayan, haluin ang tambak, ipailalim ang nasa ibabaw upang maging pantay ang pagkabulok. Pagkalipas ng 3 buwan o mahigit pa, mayroon ng organikong abonong magagamit na pataba sa ating mga halaman. Okay, ano ba yung advantage ng pagkakaroon or ng paggawa ng compost pit? Unang-una yung advantage nun, syempre, meron tayong organikong pataba or organikong abono. Pangalawa, yung mga biodegradable na basura natin ay meron ng paglalagyan. Kasi dito sa Maynila, it's very hard to find kung saan natin ilalagay yung biodegradable or yung mga nabubulok nating basura. Minsan, magkakasama-sama yung mga nabubulok at yung di nabubulok, di ba? So ngayon, kapag gumawa tayo ng compost pit, meron na tayong paglalagyan ng mga leftover foods natin, yung mga hindi na kinakain, like yung buto ng chicken, di ba? Pwede nating ilagay dito. Tapos yung pinagbalatan ng sibuyas, pinagbalatan ng bawang, prutas at gulay, pwede na rin natin siyang ilagay. Okay? So, yun yung kagandahan ng compost pit. Again, ano yung compost pit? Ito ay hukay. Okay? Sunod, ilang buwan bago natin magamit ang ating pataba kapag compost pit yung ating ginawa? Okay. Siya ay magagamit natin siya after 3 months or 3 buwan. Okay, next, proceed tayo sa compost heap. Okay. Sa compost heap, ganito rin ang paraan ng paggawa, kagaya sa compost pit. So same process lang ang compost heap at compost pit. Pero ano yung kanilang pagkakaiba? Ang compost heap ay hindi nakabaon sa lupa. So nasa ibabaw siya ng lupa. Okay? Listen. Compost pit, nasa ilalim ng lupa kasi naguhukay tayo. Compost heap, nasa ibabaw siya ng lupa. Okay? Paano na, teacher, paano yung nasa ibabaw ng lupa? Siyempre, gagawan mo siya ng bakod. Okay? Gagawa ka ng harang. Pwedeng kahoy, pwedeng yero. Tapos, dun mo itatambak yung mga basurang nabubulok. At syempre, hahaluan mo rin ng lupa, ng abo, at ng apog. Okay, next. Proceed tayo sa basket composting sa pangatlo. Ang isang madaling paraan ng pagpapabulok ng mga basura ay sa pamamagitan ng paglalagay nito sa isang sisidlan. Ito ay tinatawag na basket composting. Ang mga tuyong dahon at damo, pinagbalatan ng prutas at gulay at mga dumi ng hayop ay binubulok sa isang sisidlan na may kasamang lupa. Okay? So, isa sa pinakamadaling paraan ng pagpapabulok ng basura ay basket composting. Bakit kaya sinabing pinakamadaling paraan ito, yung basket composting? Kasi hindi na tayo kailangang maghukay, unlike dun sa compost pit, maghuhukay ka ng 2 meters or kung ilang metro yung gusto mo. Tapos sa compost heap naman, gagawa ka ng bakod para sa paglalagyan ng yung mga biodegradable na basura. So yung sa basket composting, ang kailangan lang natin ay sisidlan or basket. Pwede nga natin gamitin yung mga lumang timba natin eh. Diba? So, para magkaroon tayo ng organikong pataba or organikong abono. Okay, so just like sa compost heap at compost pit, of course, ang kailangan dito ay yung mga sangkap dito ay yung mga biodegradable na mga basura.
Okay. Ito yung mga paraan ng paggawa ng basket composting. Number 1, maghanda ng isang sisidlang yari sa kahoy o yerong may 1 metro ang lalim at may sapat na lapad at haba. So hindi porket sinabing sisidlan, pwede na yung maliliit na mga lagayan. Hindi po ganon. Dapat syempre malaki yung paglalagyan natin or yung sisidlan natin para mas marami yung abono magagawa natin. Kasi ilang linggo din yung kailangan nating antayin para magkaroon tayo ng organikong pataba, di ba? So balikan natin, compost pit at compost heap, after 3 months natin siya magagamit. So dito sa basket composting, tingnan natin kung ilang months or linggo yung ating aantayin para magamit natin yung organikong pataba na ito. Number 2, pagsama-samahin ang mga pinagbalatan ng prutas at gulay, mga tuyong dahon at dayami at mga dumi ng hayop at ikalat ng pantay-pantay hanggang mapuno ang lalagyan. Okay, yung dayami at yung damo, pwedeng hindi na magkaroon yung ating basket composting kasi dito sa Maynila, wala naman tayong dayami at wala nga rin po tayong damo. Okay? So yung dayami, yung iba sa inyo nagtatanong, ano ang dayami? Ito po yung makikita sa mga farm. Okay? So yun. Next, number 3. Diligan ang laman ng sisidlan at lagyan ng pasingawang kawayan upang mabulok agad ang basura. Pang-apat, takpan ng dahon ng saging o karton upang hindi pamahayan ng langaw at iba pang uri ng peste. So like sa compost pit, compost heap, at basket composting, pare-pareho itong kailangan nating takpan. Okay? Pero most especially dito sa basket composting, kailangan takpan kasi po para hindi siya pamahayan ng langaw at iba pang mga peste like yung ipis, daga, di ba? So kailangan lagyan natin siya ng takip. Okay, next, number 5. Baliktarin tuwing ikalawang araw upang hindi magkaroon ng masamang amoy. Unlike sa compost pit, hindi na natin siya kailangang baliktarin at sa compost heap kasi nandun siya sa may, or yun na, yung compost pit nakalagay siya malayo sa bahayan at syempre yung compost heap. Yung basket composting, pwede rin natin siyang ilayo sa mga bahayan, kaya lang Siyempre, mas maliit po ito kasi nga nasa sisidlan lang siya, di ba? So sa sisidlan lang siya, pwede na rin siyang malapit doon sa ating bahayan din. Okay? Yun nga lang, kailangan natin siyang lagyan ng takip para hindi umalingasaw yung kanyang amoy, yung masamang amoy. Okay? Kailangan din dito baliktarin after 2 days para hindi magkaroon ng masamang amoy yung ating abonong organiko. Number 6, pagkalipas ng isang buwan, alisin ang pasingawang kawayan at haluin ang laman ng sisidlan upang magsama ang lupa at ang nabubulok na mga bagay. Maaari nang gamitin ito bilang pataba. So unlike dun sa compost heap at compost pit, 3 months yung ating aantayin. Dito sa basket composting, we only need to wait 1 month. Okay? So, again, ang ating aralin sa araw na ito ay yung mga paggawa ng abonong organiko. Ano yung mga paraan ng paggawa ng organiko or ng abonong organiko? Una, balik-aral tayo, compost pit. Ang compost pit ay paghuhukay or nasa ilalim ng lupa. Compost heap, nasa ibabaw ng lupa. Basket composting, pinakamadaling paraan ng paggawa ng abonong organiko dahil nasa sisidlan lang siya. Okay, papakita ko ulit yung ating slide kanina. Ayan, yung picture ng compost pit. Ayan, compost pit, compost heap, at basket composting. Again, hindi po basket lang yung pwedeng gamitin natin dito sa basket composting. Pwede rin po tayong gumamit ng mga lumang timba or balde. Okay, eto naman sa compost heap. Eto yung organikong abono na nasa ibabaw ng lupa. So, hindi na kailangang maghukay dito. Compost pit, eto yung kailangang hukayin or maghukay ng 2 meters. So, compost pit and compost heap, parehong 3 months yung kailangan nating antayin kasi medyo malaki ang kanilang sakop. Samantalang yung basket composting maliit lamang, kaya 1 month lang yung kailangan nating antayin. Okay, so that's all for today. I'll see you tomorrow sa ating online class. Goodbye and thank you, grade 5. I'll see you tomorrow. God bless.